Pre, tagay! Tagay! Tagay, pre! Tagay! Tagay, tagay, pre! Tagay! Tagay, tagay, tagay!
Ano na to?
Ha?
Kanino na to?
Nasaan ba si Kalbungal?
Hindi ko na nakita eh.
Ay nako, yan na naman ang sinasabi ko sa inyo eh. Saan ba pumunta si Kalbungal?
Ay, hindi ko po alam. Saan pumunta? Nako. Tinakasan na naman tayo.
Kanya yan eh.
Ha?
Kanya.
Ganyan. Bakit tinakay mo?
Akin muna. Saglit lang, akin muna. Hanapin ko lang.
Ikaw, Kalbo, talaga pagdating sa inom, Kalbo, ikaw, puro pa talaga, pag-alak, masyado kang ano eh.
Ba't ako?
Hanapin ko lang nga. Eh, kaibigan natin yun eh.
O, tagay mo na para hanapin natin.
Sama ka?
Kasi ikaw, pagdating sa alak, sige takay ka.
Oh.
Oh.
Lasing ka na yata. Pre, lasing ka na?
Hindi, hindi.
Hindi ka lasing?
Pinapaliwanag ko kasi.
Oh,
Yellow, yellow, yellow.
Oh.
Yellow. Hanapin mo muna si Kalbungal kung nasaan na si Kalbungal.
Hanapin mo muna.
Oh.
Bungal.
Balik ka kagad dito pag nakita mo.
Oh.
Tagal lang ba, si Kalbo yata ang nawala. Ako hinahanap lang si Kalbungal.
Andun pala oh, tulog.
Saan?
Ano no?
Tagayin mo yan, punuin mo.
Oh.
Ha?
Punuin mo.
Ba't nasaan ba si Kalbungal?
Tulog sa motor.
Oh, patay mo. Eh, patay mo.
Ano ko?
Walang iya yan, ha?
Tara, bubuhatin natin.
Nasa ba?
Diyan ka lang muna, pre. Sandali lang, pre, sandali lang. Ay, putik na yan.
Kita mo, mahal na mahal niya yung sapatos talaga niya eh. Kita mo.
Oh, bagong-bagong sapatos. Eh, pre, pre. Ilang.
Mahal na mahal niya yung amoy, pre.
Baysok, ilang.
Ah.
Ilang, Baysok.
Pre, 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 tagay. Tagay, tagay, pre, tagay.
Tagay, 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 tagay. Tagay.
Tagay, tagay, pre, tagay, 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 pre, tagay, tagay, pre, tagay.
Tagay mo, tagay mo, tagay mo. Hindi, tagay mo, painumin mo, diretso.
Teka lang, pre, pulutan, pulutan. Pre, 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 pulutan. Pulutan!
Tumatakas ka eh.
Wala eh, kasi saan ka pupunta eh.
Ano nangyari sa'yo?
Bago yata to.
Ha?
Hindi. Yung ano lang, itong ano.
Bawal sa kanya yung baboy yan eh.
Bawal, bawal, bawal.
Bawal yan, bawal.
Kanin to, pre, kanin.
Uy, nasa yung sapatos niya, mahal na mahal niya yun.
Ayan, yan, yan, yan. Ayan o. Ito!
Ay, ito.
Oh, ayan na, pulutan.
Pulutan, pre! Pulutan!
Ayan, bangos.
Ayan!
Bangos yan.
Hindi siya yan!
Oh.
Ba't kasi patulog-tulog ka? Wala, tinira ka na naman ni Kalbo. Si Kalbo talaga, wala talaga sa ayos si Kalbo, oh.
Porket bagong sapatos mo, tinulugan mo talaga dyan ah. Sunod pa yung laro natin. Sunod pa na... Ha?
Hindi na kaya.
Ano? Hatid na kita.
Ano, uwi na talaga tayo?
Oh.
Ayaw na talaga eh.
Ano to, pre?
Adidas to, Adidas.
Ha?
Ayaw na daw eh.
Adidas.
Ay, wala. Walang ano, walang ayawan.
Walang ayawan. Ah. Wala daw ayawan eh. Wala daw ayawan, pre.
Pwede daw sumuka, huwag lang susuko.
Oo.
Grabe pag umaya, sabi niya, yung may last shot kanina, tambak ng kalaban, may last shot, game time daw eh.
Oo.
Tumira pa ng tres.
Game time. Ano tayo?
Dali.
Pasok!
Pasok pa rin.
Sunday pa.
Isang di pa ang layo nun sa 3 point.
Oo.
Naipasok niya pa.
Pasok!
Oo.
Dame time nga daw, dame time.
May laban nga daw siya sa Ynares Center eh. Kalaban niya si ano, sino yung sikat ngayon?
Mr. Longpong.
Long pop.
<laughs>
Mal.
Di mo nakikita to?
Hindi. Mal na mal mo talaga yung sapatos eh.
Swiss. Isang gala. Shooter. Shooter to eh, shooter.
Sharpshooter Academy.
Pre, wag ka naglalaban ng chismis at baka ikay maipalaman.
Ano ba yan? Sino ba yan?
Ah, nagdadamit ka ng chismis.
Sharpshooter Academy.
Ah, sharpshooter pala. Ah, sweets. Ay, Swiss. Wits.
Galing mo talaga.
Sweets.
Ba't yan natulog? Suot-suot mo to. Dito ka natulog sa motor mo.
Isa pa, isa pa. Pag ako nanalo, kayo, hindi ko kayo babalatukan.
Oh!
Halika na. Uwi na tayo.
Tara na!
Uy.
Uy! Puti.
Uwi na tayo.